So what's up guys? For today's topic is RFID. Ang current na alam ko pa lang is AutoSweep and Easy Trip sa mga Cavite ata, ganun. So, i-share ko lang sa inyo guys kasi yung friend ko nahuli dahil nilagay niya to sa wallet niya. So, ayun, wag na wag niyong ilalagay ito sa wallet niya. Kasi, ang nangyari ganito. Nilagay niya sa wallet niya to, tapos naiwan niya yung wallet niya kasi ang babae, babae yan actually. Ang babae kasi maraming wallets yan eh, papalit-palit. And sa lalaki naman, wag nyo rin ilalagay sa wallet nyo kasi sometimes hinihiram yung kotse nyo ng ibang tao. Daddy nyo, mommy nyo, kapatid nyo. So, eto na nga yung nangyari. So, ang nangyari, naiwan to, nahiwalay to sa kotse. Dapat ito pala is nasa kotse lang, iniiwan sa kotse, hindi to inilalabas ng kotse. The reason is, yung mga toll gate kasi, minsan hindi nababasa yung sticker na kinakabit sa atin, which is yun yung, I don't know, RFID yata talaga. Yun yung RFID. So, ito na may RFID ID. So, ang tendency pala nun, pag hindi nabasa yun, hindi ka magbubukas. And to enter it manually, you need your ID. So, pag wala kang ID, so stuck up ka dun. So, hindi nila ma-identify kung anong ID mo kasi nga, wala namang ID nakalagay dun or walang code yata dun. So, mangyayari, pupuntahan ka ng toll gate police ata yun. Kakasuhan ka ng obstruction, ano ba yun? Parang traffic obstruction ata yun. Yung friend ko NaTIKITAN siya. Kasi daw, ito, hindi daw to dapat ibinababa ng kotse. Kasi nga, para siyang ano eh, ito yung identification mo if hindi gumana yung sticker. Oo, nakakainis na dapat kasalanan niya ng ano, kasalanan niya ng toll gate, na toll gate owners, yung ano, AutoSweep and RFID. Pero hindi eh. So, ayun nga, may chance pa rin kayo matikitan. Kumbaga, kung ako na lang, eh, wag nyo na lang ilagay ito sa wallet nyo. Iwan nyo na lang dito kasi mapa RFID or AutoSweep, ano ba yun? AutoSweep or Easy Trip pala. Yun, lahat ng RFID, kahit may na-miss pa ako, lagay nyo lang dito sa loob ng kotse nyo. Easy access dapat. Yung tipong, yung mabubunot nyo anytime, di ba? Kasi, ayun nga, natikitan yung friend ko dahil nilagay niya sa isang wallet niya to. Which is yung isang wallet niya yung nadala niya. So, ayun, yung mga ganong mistakes, ayun, sana maiwasan lang na ano, para is, ano, hindi na rin hassle sa inyo. Iwan nyo na lang to dito. So, ayun na nga, nagmulta yung friend ko. Tapos, nagkaroon pa siya ng record sa Sa ano, lisensya niya, which is hindi siya makakuha ng 10 years na license expiration, di ba? May pagka may offense ka, 5 years lang yata ang pwede mo. So, ayun, kawawa naman yung friend ko. And ayun, take note lang para sa lahat. Para sa lahat lang. Kumbaga, hindi ko rin alam bakit naiinis din ako na, teka lang, problema yan ng sticker nyo, bakit parang ano, 'di ba? Parang bakit kami, kumbaga, magiging obstruction? Eh hindi nga sira nga yung sticker na inisyu nyo. Hindi daw eh. Kumbaga, tinry niya ipaglaban, pero yun nga, naipit din daw siya na hindi rin siya nakasagot sa tanong nila na bakit binaba? Bakit, ano kasi, kumbaga, ito talaga yung, ito yung identity ng RFID mo pag hindi nabasa yung RFID sticker mo. So, ayun. Kung ako sa inyo guys, wag nyo na lang to ibaba ng kotse. Kasi, wala rin. Ano rin bang gagawin nito sa ano nyo? Sa wallet nyo, wala rin naman. Kumbaga, gagamitin nyo lang din naman to paggamit yung kotse. So, wag nyo na lang. Wala rin naman tong pangalan eh. Kumbaga, hindi rin siya pwedeng gamitin sa mga requirements, ID, ano. Wala rin picture nyo. So, iwan nyo na lang guys. Iwan nyo na lang dito sa kotse nyo. Kaysa naman, yun nga, maaberya pa kayo, ma-stuck up kayo sa isang ano, toll gate, tas matikitan pa kayo ng ano, ng enforcer doon na obstruction nga eh. So, ayun. So, ayun lang. Lesson lang. Kumbaga, baka kasi naglalagay kayo ng RFID sa wallet, wag nyo nang ilagay. Ilagay nyo na lang <laughs> dito sa kotse. Iwan nyo na lang. Para hindi kayo magaya sa tropa ko. Natikitan siya ng dahil na naiwan niya to. Obstruction of parang traffic obstruction ata tawag dun. Basta yun. Offense pa rin yun. So, ayun, nakakainis man, pero nangyayari siya talaga. So, ayun. Iwan nyo na lang yung RFID sa kotse nyo. Best yun. So, that's today's topic. And, ayun, sana sinasabi ko to para at least to inform you na may nangyayaring ganun. So, ayun. Thank you for watching and see you in my next video.